Panahon na para masampulan ng mga umano'y pabayang staff ng South Cotabato Provincial Hospital o SCPH. Sinabi ito ni Governor Reynaldo Tamayo Jr. matapos mag-viral sa social media ang post ng isang netizen na inakusahan ng ilang staff ng SCPH na hindi pag-asikaso sa kanyang biyanan. Ayon sa social media post ng isang Nika Peligro de la Cruz, dinala sa SCPH ang kanyang biyanan na may mataas na sugar level noong linggo. Dagdag pa nito, nahirapan na huminga kanyang biyanan at nangangailangan ng urgent medical attention. Sinabi pa nito na sa halip na tulungan, hindi umano ito inasikaso ng hospital staff. Binigyan diin naman ni Tamayo na tumanggi ang pamilya na intubate ang pasyente na makatutulong sana sa paghinga nito. Gayunpaman, ayon sa gobernador, ito ay kanilang iimbestigahan. Ayon pa kay Tamayo, ikinadismaya din nito ang hindi pagsumite ng report ng SCPH hinggil sa insidente na magiging batayan sana ng kanyang desisyon.
May mga previous na mga insidente nga natabo. Na-prove man nila ang ilang nga side sa hospital. Hindi man sila nag-submit ng report. So, ibig sabihin, magdidesisyon ako sa kung ano sa tingin ko ang tama. Papanahon na na magbigay tayo ng sample para hindi na pamarisan pa. Yung hindi pag-entertain na maayos, kung yun man talaga ang nangyari.
Si South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. Hindi rin ikinaiila ni Tamayo na may mga pagkakataon na sa dami ng mga pasyente, napapagod din ang ilang mga staff ng SCPH. Sinabi ni Tamayo na dahil sa walang tinatanggihan, may mga araw na umaabot sa higit 500 ang mga pasyente sa SCPH. Ito ayon pa sa gobernador ay lagpas sa 200 bed capacity ng nasabing ospital. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.